Hello?
Hello guys!
Magandang gabi na naman. Ayan, gabi na tayo.
<laughs> Kain tayo.
O, katatapos lang po ng ating night tutorial.
Oh, ginabi na na, ginabi na tayo.
Kaya napagabi tayo guys sa ating ano, dinner.
Uh-huh. Di pa lang ano, matagal na nagkakaroon ng ano, ng liwanag.
Light. Mm. Brown out kasi whole day guys. Ayan.
six to seven guys yung brownout.
Mm-mm. Meron tayo dito pakbet. Dagko man lot ang hiwa.
Yan. Okay lang yan.
<laughs> Nilagyan ng ano.
Kain tayo guys at may pa, mga pating pa tayo guys.
Ayan. Ito yung pakbet guys na may karne.
Tapos na kayo mag-pray guys.
Kain tayo.
Kain tayo.
Hello, hello. Kain. Napasok pat ka noon. Hunaw naman kitang kamot. Kamot kita. Mas masarap kumain nakakamay.
<clears throat> Pampalinaw naman ng mata guys yung ano natin ngayon, gulay.
Pakbet. Na.
Kasi puros na lang tayo mga dahon-dahon ng mga nakaraan.
<laughs> Ito may paksiw pa tayong burot.
So guys, yung mga pating natin guys.
<laughs> Pangaon. Kain tayo, mga unta.
Match yung ano, gulay at saka yung paksiw.
Hmm.
Masarap na ulam.
Tikang na nga da pagluto.
Ay, inayad pa. Labuas pa ito pag-ed.
Kaon. Kain po. Shout out po sa lahat ng aking followers, kapwa content creator, sharer, star sender. Shout out kay Emelinda Das Cabodel. Follow nyo guys yung kanyang ano vlog, May Peranti at Annalyn Labrador Smith, mga legit race backer po yan. Ayan.
Kay Kaobloy.
Kaoblus Vlog. Um, Matthew has Sumalilis, thank you so much.
Kay
God bless.
Tasi Boy, Tasi Boy.
Mm. Kay Jenny's Vlog. Kenneth Icaldro Natividad's Vlog.
Mga kapatid ko.
Mm. Kay La Maria Consolacion Esplana Tunyakaw. Maricel Paragato, shout out.
Kain.
Mm. Riz Kapapas Labagalas Vlog. Shout out. <laughs> Shout out kay Marinor Topas Permijo. Shout out. Thank you for always sharing my vlog, Nor.
Shout out po. Ngaon kita. Karubasa.
Adihin na ano, pakbit. Marasa karabasa.
Pati sa pating.
Ano, nagkiang man tim tiil? Nag-away ka na liwat? Yung pusa namin, nakipag-away na naman siguro. Kasi napilay na naman yung
Hindi yan marunong makipag-away. Inaway yan.
inaway siya, no. Kawawa naman yung paa mo. Ano na naman, pilay. Inaway na naman siya.
Laging nabubugbog.
Mabait kasi yung pusa namin, guys. Hindi marunong makiaway. Inaaway siya pag lumalabas.
Kain tayo ng kalabasa.
Kain po. May nagigitara dyan sa labas.
Ito tada, church nagpa-practice.
Mm. Gabi na dito. Kaya tahimik na sa labas. Maagang nagsitulog mga tao kasi umulan. Shout out sa mga kapatid ko sa Pampanga. Mga pamangkin at ang nanay ko dyan.
Nanay ito niya, hello po.
Pangaon na eh. Ading good nga isda.
Alinutan.
Utan. Hmm, pakbit. Pangaon kita. Pinubrila. <laughs>
Ah, kita
Pinobre-pobre lang. Kaang-kaang.
mga pating guys.
Pating na maliliit guys. <laughs>
Guys, oh, kalabasa.
Seryoso na, inaantok na. <laughs> Inaantok na ako. <laughs> Gabi na kasi. <laughs> Ah, yung dinner namin na paggabi na. <laughs> Gabi na natapos ang ating tutorial guys. Kasi late dumating kasi nga nag-brown out.
Alas siyete na kasi guys, nag-light. <clears throat> two hours yung tutor. Kaya, yan. Ginabi na tayo guys sa ating hapunan.
Tapos na ako. Ubos na.
Sarap guys.
Oh, ubos na. Thank you so much sa panonood. Tapos ka na?
Thank you, thank you very much. God bless po sa inyong lahat.
God bless po.
Pagpalain po kayo.